Napansin ko lang dito, ano, nung nagpalit ako, eh malakas talaga siya sa arangkada. Kaya lang yung top speed niya, no.
Alright. Kumusta mga boss, no? Update ko lang kayo sa ano, sa siyempre sa bagong kinabit ko sa aking motor, no. Ayan. Siyempre eto, nagpalit ako ng 45 teeth, no, na rear sprocket, no, yung sa hulihan. Ngayon siyempre hindi ko pa siya nasusubukan, no, na ipang long ride kasi yun nga, hindi pa tayo nakakapag-ride, no. Ngayon, siyempre balak ko ring palitan ng kadena kasi para iiwas disgrasya na rin, no, para hindi tayo maputulan kasi medyo matagal-tagal na rin tong ano eh, 4 years na tong aking motor na ito, no. Di siyempre 4 na taon na rin tong kadena, eh baka maputulan na tayo, no. Ngayon, sa mga kagama ko, no, na merong ganitong 45 teeth, no, sa hulihan, pwede bang ano, pwedeng i-share nyo naman sa akin, no, kung nakapag top speed na ba kayo ng ganitong ano, ganitong sprocket, no. Kasi ako hindi ko pa na susubukan. So yun lang naman, no.
So ayan, oh, mga bossing, mga kagama.
<laughs> Wow. Napansin ko lang dito, no, nung nagpalit ako, eh malakas talaga siya sa arangkada. Kaya lang yung top speed niya, no, yan ang hindi ko pa nasusubukan. Okay, share nyo naman, no, para magkaroon ako ng idea kung ilan ba yung top speed or kung hanggang saan aabot.